Sa chapter 243, nakita natin ang isa sa pinaka nakakagulat na eksena sa kwento. Ito ang pagkapugot ng ulo ni Kenjaku dahil sa biglang pagsulpot ni Yuta. Naging posible ito dulot ng kapangyarihan ni Takaba na alisin ang koneksyon ni Kenjaku sa tunay na mundo at ilagay ang sorcerer sa isang espasyo kung saan hindi mararamdaman ni Kenjaku ang pag-alis ni Yuta sa Shinjuku at pagdating nito sa Iwate kung nasaan ang masamang sorcerer. Sa pagkapugot ng ulo ni Kenjaku, nagbitaw siya ng ilang mga salita na tiyak na tumatak sa mga taga-subaybay ng manga. Sinabi ni Kenjaku ang kanyang panghihinayang sa hindi pagkatapos ng kanyang mga plano. Sinabi niya rin ang kahihiyang nararamdaman dahil sa pagkatalo. At sinabi ni Kenjaku na ang kanyang mga plano ay mapapasa sa ibang tao. Ang mga salitang ito ay maririnig mo lamang sa mga taong tinanggap na ang kanilang kamatayan at malapit nang magpaalam. Kaya marami ang naniniwala na ito na talaga ang katapusan ni Kenjaku. Subalit, madami din ang may duda na sa kabanatang ito matatapos ang kanyang kwento. Isa ako sa mga taong ito. Naniniwala ako na hindi pa patay si Kenjaku at hindi pa ito ang kanyang hangganan. Nasabi ko ito dahil sobrang napakabilis ng pangyayari para sa isang pangunahing kontrabida ng kwento. Hindi man lamang siya nakalaban kay Yuta, hindi man lamang niya naipakita ang kapasidad ng kanyang kapangyarihan, at hindi man lamang nagbunga ang pangunahing plano na kanyang pinaghirapan. Kaya, naniniwala ako na buhay pa si Kenjaku sa mga susunod na kabanata. Higit pa sa rason na hindi kapani-paniwala na ganito lamang kabilis mamamatay ang isang mahalagang karakter kagaya ni Kenjaku, marami pang dahilan kung bakit ko nasabing buhay pa ang sorcerer. Isa dito ay dahil sa kakaibang pangangatawan ni Kenjaku. Sigurado ako na hindi katulad ng ibang mga karakter sa istorya, hindi basta-basta mamamatay si Kenjaku matapos humiwalay ang kanyang ulo mula sa katawan. Maaaring dulot ito ng kanyang pangunahing curse technique na nagpapahintulot sa kanyang ilipat ang kanyang utak patungo sa ibang tao. Siguro, dahil sa espesyal na kapangyarihang ito, nagagawa ni Kenjaku na mabuhay kahit wala siyang katawan o kahit isa lamang siyang utak. Ito ang rason kaya may malay pa siya at nakakapagsalita pa si Kenjaku kahit nakahiwalay na ang kanyang ulo. Ang kakayahan na ito ang dahilan kaya ang pinakamabisang paraan upang tapusin ang sorcerer ay durugin ng pinong-pino ang kanyang mismong utak. Bagay na hindi pa ginagawa ni Yuta ngayon. Pero kung hindi pa patay ang sorcerer, bakit parang nagpaalam na siya noong kinausap siya ni Yuta? Maraming posibleng kahulugan ng mga pahayag ni Kenjaku. Pero ang sa tingin kong pinakarason ay dahil si Kenjaku ang pinakasinungaling, pinakamagaling umarte at pinakabihasa sa pagmamanipula ng tao sa kwento. Natatandaan niyo ba kung paano siya nagsinungaling sa mga naiwang tauhan ni Geto? Sinabi ni Kenjaku na ibabalik niya ang katawan ng namatay nilang master kung gagawin ng mga ito ang inuutos niya. Pero sa bandang huli, hindi sumunod sa kasunduang ito si Kenjaku. Naaalala niyo rin ba kung paano niya nilinlang ang magkakapatid na Cursed Tomb na sila Choso para subukan ng mga itong paslangin ng isa pa nilang kapatid na si Yuji? Nagresulta ito sa kamatayan nila Eso at Kichizu, pati na rin sa kamuntikan ng kamatayan ni Yuji.
At natatandaan niyo pa ba ang pagmamanipula ni Kenjaku sa mga special grade spirits na sila Jogo, Mahito, Hanami at Dagon para maisil nila si Gojo? Noong nagtagumpay ang planong ito, tinraidor ni Kenjaku si Mahito at sinabi na plano niya na talagang lokohin ang mga core spirits simula umpisa. Ganito kasinungaling at kagaling magmanipula si Kenjaku. Kaya sa tingin ko, binitawan niya lamang ang mga salitang sinabi niya kay Yuta para papaniwalain itong talo na siya, na wala na siyang laban at mamamatay na siya. Kahit ang katotohanan ay naghihintay lamang si Kenjaku ng tiyempong ibaba ni Yuta ang kanyang opensa at depensa. Gagamitin ni Kenjaku ang pagkakataong ito para iligtas ang sarili mula sa kamatayan. May tatlong posibleng paraan si Kenjaku na sa tingin ko ay gagawin niya upang makaalis sa kritikal na sitwasyon. Iisa-isahin ko ang mga paraang ito at sasabihin ko sa inyo ang dahilan kung bakit ako naniniwalang ito ang gagamitin ng sorcerer. Ang unang paraan ay ang pagbuo muli ni Kenjaku sa kanyang sarili. Malaki ang tsansa na matapos mapugutan ni Yuta ang sorcerer, magagawa pa rin ito na pagdikitin ang kanyang ulo at katawan sa pamamagitan ng blood manipulation technique. Matatandaan na merong kakayahan si Kenjaku na magamit ang curse technique ng mga taong napaglipatan niya ng kanyang utak. At isa sa mga katawan na nagamit niya noon ay pagmamayari ni Noritoshi Kamo na nagtataglay ng blood manipulation technique. Kabilang sa mga kakayahan ng abilidad na ito ay ang mapaghiwalay ang bahagi ng katawan at pagdugtungan muli ito na parang walang nangyari. Ito ang ginamit ni Choso noong naglaban sila ni Kenjaku, kaya maaaring gamitin din ito ng masamang sorcerer para ikabit muli ang ulo sa kanyang natanggal na katawan at kalabanin si Yuta gamit ang mga natatago niyang kakayahan. Ang pangalawang paraan ay ang pagtakas ni Kenjaku gamit ang Curse Spirit Manipulation. Kung ating babalikan ng chapter 73 ng manga, sinabi ni Toji Fushiguro ang kanyang pangambang paslangin si Geto dahil hindi niya alam kung ano ang mangyayari sa mga Curse Spirits na nasa pangangalaga ng binata kapag binawian ito ng buhay. Ang pangyayaring ito ay maaari nating makita ngayong pinutol na ni Yuta ang ulo ni Kenjaku. Posibleng ikonsidera ng Curse Spirit Manipulation na pumanaw na ang katawan ng sorcerer kaya maglalabasan na ang lahat ng mga Curse Spirits na kinain ni Kenjaku. Ang pagkakataong ito ay sasamantalahin ni Kenjaku para makatakas kay Yuta at makapunta sa lugar kung saan maaaring ilipat niya ang kanyang katawan patungo sa mas malakas na sorcerer. Naniniwala ako na lilipat si Kenjaku patungo sa mas makapangyarihang katawan dahil ating nakita ang pagkabigo ng katawan ni Geto na talunin ng mga baguhang sorcerers kagaya ni Takaba. Kaya maaaring sumugal si Kenjaku sa pamamagitan ng paglipat sa mas malakas na sorcerer. Sinabi ko sa inyo noon sa isa kong teorya na posibleng gamitin ni Kenjaku ang katawan ng namatay na si Satoru Gojo.
Ito ang dahilan kaya nawala ang bangkay ng sorcerer sa Shinjuku. Ito rin ang maaaring isa sa mga rason kaya nag-iwan si Kenjaku ng maraming cursed spirit sa lugar upang may kukuha sa katawan ni Gojo kapag binawian na ito ng buhay. At maaaring ang pangako na binanggit ni Kenjaku kay Sukuna noon ay ang pagbigay ng King of Curses sa bangkay ni Gojo upang magamit ito ni Kenjaku. Ang pangatlong paraan na gagamitin ni Kenjaku para mabaliktad ang sitwasyong kinalalagyan ay ang paggamit ng isang kakayahang hindi pa natin alam o nasasaksihan. Maaaring malaman na lamang natin na meron palang nadiskubring teknik si Kenjaku noon na nagpahintulot sa kanyang hatiin ang kanyang kaluluwa at ilagay ito sa iba-ibang katawan. Para sa oras na mapaslang siya, maililipat agad ni Kenjaku ang kanyang kaisipan patungo sa ibang katawan. Katulad ito ng kung paano niya inilagay ang kaluluwa ng maraming sorcerers sa mga cursed object para buhayin ang mga ito sa kasalukuyan. Pwede nang magulat na lang tayo kapag nalaman natin na nagtataglay pa pala si Kenjaku ng ikaapat na curse technique na maaaring magligtas sa kanyang buhay. Ito ang isa sa mga hinalang pinaniwalaan noon ni Yuki Tsukumo kaya doble ang ingat niya sa pagkalaban sa masamang sorcerer. At higit sa lahat, posibleng masurpresa tayo sa oras na malaman nating ang dahilan pala kaya nalikha ni Kenjaku sila Choso, ang iba pang cursed wombs at ang ating bida na si Yuji ay dahil sila ang magmamana at magpapatuloy ng buhay ng kanilang magulang na si Kenjaku. Hindi pa natin tiyak kung paano matatakasan ng sorcerer ang masamang sitwasyon na kinalalagyan. Pero ang 1,000 taon na pamumuhay ni Kenjaku sa mundo ay siguradong nagbigay sa kanya ng napakaraming karanasan, napakaraming karunungan at napakalalakas na kapangyarihan. Kaya malaki ang paniniwala kung buhay pa siya at makikita natin muli siya sa mga susunod na kabanata para tapusin ang kanyang mga nasimulan. Ito po ang aking kasagutan sa tanong kung patay na nga ba si Kenjaku. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking paliwanag. Kung may mga katanungan pa kayo gustong idagdag ay huwag po kayong mahihiyang mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming maraming salamat po sa panonood ng aking videos. Ako po si J.E. Hanggang sa muli!